Shoutout mga kabagani at kapwa antingeros. Ito po iba't ibang mutya na galing sa kalikasan. Ayan. Simulan natin dito sa mutya ng puno ng anubing. Petrified wood na po siya. Ayan. Kahoy na naging bato. Ayan. Ito naman po ang mutya na nakuha sa langka. Ayan. Buto. Mutya ng langka. Ito, mutya ng santol. Ayan. Natural, natural. Ito naman yung mga mutya ng sampalok. Ayan. Buto siya na naging bato. Mutya ng kamastilis o kamatsili. Buto rin siya na naging bato. Ito yung mutya na nakuha sa labong, sa kawayan. Mutya ng kawayan, mutya ng labong. Mutya ng bato kape. Ayan, mutya ng kape. Ayan. Mutya ng guyabano. Buto rin siya na naging bato. Mutya ng kastanyas. Ayan. Mga likas sila. Mutya ng saging, yung tindok, buto ng saging na naging bato. Nakuha sa saging. Mutya ng kakao o kokwa. Ayan po, iba't ibang uri ng ating mutya na nakuha natin. Mga buto sila, naging bato. Rare. Legit na mga mutya. Bihira po yung original na ganyan. Yan po yung ginagamit na pangontra sa kulam at barang, pangkaligtasan sa mga biyahe. Ginagamit mo, pinapatungkulan po rin ng iba, binibinyagan para makahatak ng tao kung may negosyo ka. Pang-akit sa mga tao. Iba ginagamit sa gayuma, lalo na yung mga bigo sa pag-ibig. Gumagamit sila ng ganyang mutya upang maging gayuma nila at pang-akit sa mga tao. Pandepensa rin sa mga mangkukulam, sa mga mambabarang na yan. Mabisa po yung mga ganyang mutya. Pantaboy din po ng masamang espiritu dahil gawa po yan ng ating Diyos Amang kataas-taasan. Nilalang niya yung kalikasan na yan. Kaya mabisa po yung mga mutya na nakukuha natin sa iba't ibang lugar dito sa ibabaw ng mundo. Ayan po ang mga iba't ibang uri ng mutya natin. Salamat po.